Tsaka si Libag, oh, naglalakad lang, oh.
Ina mga mahihirap na, G.
Mga, mga walang pera. Wala na.
Bakit ang trip nyo?
Ano, wala na kayong pera.
Wala pera, di ba nakikita itong big bike ko?
Big bike? Oh.
Imported to, walang ganto sa bansan to. three thousand C C. Ito.
Ba't parang nainggit ka, one fifty?
Kaya nga.
Ako mainggit dyan,
Oh.
Kayong ganto.
pre!
Ano sabi? Ano sabi? Wala daw ganyan?
Wala, ako lang may big bike dito.
Oh, wala. Si Robot lang meron yun, eh.
Ayan, mga scooter yung mga pang-deliver, ay ganun yung mga motor nila eh.
Oo nga.
Mga made in China, mga made in China lang
Kaya nga, eh.
Hindi tayo yung mga takay na mga
yun. Ma
Gago, ang ganda ng motor!
mumurahin.
Wala yun.
Wala naman eh. Wala naman dating eh.
Oh, ano? Ano, drag race oh?
Oh, oh.
Ano?
Sige!
Papayag ako ng drag race pag umabot na ng one hundred K react.
one hundred K! What's up, neighbors?
What's up?
Ang ganda talaga ng big
Oh, big
Sound check, sound
bike niya, no?
sound check, sound check.
check, sound check. Pitik-pitik lang.
Grabe, napakaganda.
Bike talaga, G. Mamahalin eh. Ganito pag tunog mamahalin, G.
Grabe yung ingay. Ingay.
Kuha mo ata, Mister Ben.
Uy, ito men pa rin si bikawa mo.
Oy, Ben, hawakan mo nga, Ben.
So guys, ito yung motor ko.
Grabe.
Binili ko sobrang mahal na ito. three thousand C C, Umbrella Corporation yan, G.
three thousand.
Oh.
Grabe yung motor mo, no? Taka na.
Matik yan, G. Mamahalin to eh. Ito lang ang big bike sa lugar na to.
Big bike talaga.
Kasi ako
Sound check!
Ikaw lang meron ito eh, no?
lang mayaman dito.
Sound check!
Isa pa, isa pa. Oo. Oh, oh. Ikaw, Kernel, oh, bombay mo, Kernel. Oh.
Lakas, ang lakas.
Oh.
Lakas.
Wala silang ganito, G.
No?
Ayun, G.
Uy, sila, sila one fifty, naglalakad lang.
Okay. Uy, si one fifty oh. Tsaka si Libag oh, naglalakad lang oh.
Ina mga mahihirap na, G.
Mga, mga walang pera.
Ay, one fifty.
Wala na ba kayong pera?
Ay, one fifty!
Uy, tamang walk trip na lang ah.
one fifty, uy.
Wala na.
Bakit ang trip nyo?
Ano, wala na kayong pera.
Wala pera, di mo ba nakikita itong big bike ko?
Big bike? Oh.
Ha?
Big bike to!
Big bike yan.
Oo! O bakit? Di mo alam kasi imported to, walang ganito sa bansan to.
Ito na yung big bike mo!
Oo! Ayun o, Umbrella Corporation yan, mamahalin yan, three thousand C C. Isa lang meron dito niyan.
Putang ina mo, ano yung kotse? Ano yung kotse?
Daig pa kotse niyan, to, inggit lang kayo eh.
Okay ah. Uy, naka-gold chain ka pala eh, oh.
Siyempre, mayaman.
O syempre,
Ayan.
Mayaman.
Gold chain.
Gold chain ah! Tanso ah!
so limited edition yan eh.
Inang yan.
Oo, si Robot lang meron yan.
Ba't naglalakad ka ngayon?
Uy, but tamang
one fifty, ano?
Wala ka, oh, wala kayong pake.
walk trip na lang kayo.
Wala kayong pake.
Ano, wala kayong, wala na kayong pera kaya naglalakad kayo.
Wala kasing big bike. Si Robot meron lang dito.
Wala ka
Ano, umbre, ano to, Umbrella Corp?
Wala raw big bike ah.
Putang inang brand yan.
Kaya nga,
Parang ikaw,
Oh, galing Japan yan eh.
Made in Japan yan! Made in Japan!
one of one, isa lang merong ganto.
Uy!
parang ikaw lang may ganyan eh. Umbrella Corporation ng puta, Jejemon eh.
Kaya nga, ako lang meron. Oh, kasi mamahalin to. Wala kayong ganto.
Ba't ba, ba't parang nainggit ka, one fifty?
Kaya nga, oh,
Ako maingit dyan!
Oh, nainggit ka no?
diba, inggit na nga lang, inggit lang yan.
Oh, ikaw ba maiinggit ah?
Parang si Boss Lucio, inggit lang din yan.
Silipag rin.
Wala kayong ganto.
Ano sabi? Ano sabi? Wala daw ganyan?
Wala, ako lang may big bike dito.
Oh, wala. Si Robot lang meron yan eh.
Yan, tama lang yan. Umuwi na kayo.
Yan, muna kayo.
Yan, umuwi na sila guys kasi nga napahiya.
Maglakad kayo pa uwi kasi
Maglakad lang kayo. Wala naman kayong pambili.
mga tagirap na eh.
Mga, mga mahihirap, mga hindi sikat.
Oh, napahiya kayo no? Wala kayong big bike.
Kaya, wala, G.
Si Robot lang meron ito.
Tayo, G, talbog sila, G, sa big bike ko, di ba?
Oh, grabe kasi yung big bike mo, bot. Ang lakas.
Nagandahan sila.
Yo guys! So, china-challenge kami ng mga ganggang dun eh.
Mga gonggong.
Sinasabi daw nila na wala daw kaming motor. So, kukunin namin yung motor namin, tapos Papasiklaban namin sila. Although yung motor ko hindi maingay. Yung motor ni C J maingay.
Oh, four hundred yun.
Pero
Pero mas mahal yung sa'yo, B M W yun eh.
sa bagay, hindi, kayo wala naman sa mahal-mahal yan. Pero gusto ko lang din ipakita sa kanila guys na hindi din basta-basta yung motor namin, di ba?
Oh, tsaka kasi sir, tinatanong ba't naglalakad tayo? Eh, dito lang naman tayo sa village eh, ba't magmumotor pa?
Kaya nga, naglalakad-lakad lang naman kami, nag-exercise kami, ba't kami magmomotor? Ah, para papansin ka lang sa kapitbahay nyo, di ba?
Angas ng motor mo, bot!
Angas talaga ng motor mo, robot.
Yan, sobrang kintab. Makintab pa sa kutis ni Anne Curtis.
Wala naman yung sila one fifty, baka naka-Mio lang yun eh. <laughs>
Scooter lang, mga scooter, yung mga pang-deliver.
Oo nga.
Ayun, ganun yung mga motor nila eh.
Mga made in China, mga made in China lang
Kaya nga eh.
Hindi tayo mga
yun. Ma
Wala.
takay na mga mumurahin.
Gago, ang ganda ng motor!
Wala yun.
O, ano?
Wala naman eh. Wala naman dating eh.
O, ano?
Gago, ang ganda.
Ano? Ano? Anong brand ng sayo?
Umbrella.
Umbrella? Ay naman ni Resident Evil. O, anong brand nung sa akin?
Yun, bot.
O, pakita mo, halika.
Kita mo yung bot.
O, ano yan? B M W, alam mo brand yan.
B M W.
Alam mo ba yan? Alam mo ba yan? Napakayabang nyo. Tapos kayo pag kayo niyabangan, sasabihin nyo mayabang kami.
one fifty c c lang yun eh.
Ano one fifty c c?
Yung mga scooter.
Pakita mo.
Oh, scooter lang yun eh.
Ayan o. four hundred c c G T.
Nasaan, nasaan yun sa'yo?
Oh, ito pa. Isa pa oh.
Yung sa'yo?
Oh. Dominar Kawasaki four hundred.
Dominar. Branded nga, branded.
Ano?
Mga
Uy! Parang may ubo! Parang may ubo!
Uy, parang may ubo. Gusto nyo, drag race kayo, no?
Ang lutong.
Ano?
Oh, oh.
Ano, drag race, oh? Ano?
Sige!
Oh, game, drag race, game.
Oh.
Tara, ano?
Hindi, hindi.
Ano mo?
Sige, papayag ako.
Sige!
Oh.
Papayag ako ng drag race pag umabot na ng one hundred K reacts.
one hundred K!
Oh, papayag ako.
Putik na yan.
Oh, kailangan umabot.
Ba't kailangan pa ng react?
Hindi, siyempre, kailangan umabot. Oh.
Bakit?
Ano, hindi nyo kaya?
Hindi,
Hindi nyo kaya.
Oh.
takot kasi kayo.
Takot kasi.
Takot kayo.
Paabutin nyo na lang.
Pabutin
Paabutin nyo na
Para
nyo!
lang.
Ba bakit nga kailangan umabot pa nun?
magkaalaman.
Para makita ng mga fans mo, mga fans mong palamunin, matakot kayo!
Ay, putik na yun.
Oh.
Kami takot eh, kayo nga takot eh, game na.
Ay, paabutin nyo muna.
Paabutin nyo one hundred K.
Pabutin nyo muna one hundred K lang!
Nagmamadali kayo eh.
Oh.
one hundred K lang! Oh.
Putik na yan. Wala pa lang kwenta to mga te.
Walang kwenta.
Yaman na yun, Jay. Uwian na natin yan.
Sige, pag umabot yan ha.
Pag umabot ha!
Pag umabot yan, one hundred K, papayag ako.
Pag umabot!
Mga takot, mga takot.
Takot.
Mana, mana kayo kay Radic.
Binibigyan namin kayo ng araw para mag-practice pa.
Hoy, ikaw nga, Eggers.
Bakit?
Magpalit ka ng kulay ng buhok.
Ayoko nga.
Di ka naman mukhang bini. Tara.
Bini.
Iyabang nyo. Pumunta lang dito para magyabang eh.
Oh, ngayon kami pamayabang.
Eh, totoo naman eh.
Naglalakad kami matino kanina dito ha!
Naglalakad kami matino.
Umalis na lang kayo.
Tara na, umuulan na, Jay.
Sige, umalis na kayo! Umalis na kayo!
Oh, tara. Tayo.
Mga takot!
Tara.
Grabe, ang ganda ng motor nila Sob. Tsaka ano ni Bob.
Uy, Uy!
Ang lutong ng tunog.
Uy, anong lutong?
Uy!
Mas maganda to.
Uy, ang ganda. Sige na.
Sabihin mo mas maganda to sa atin to eh.
Oo nga, talking yun. Sige na nga, kahit hindi.